Sinagot na nga kayo eh. Anong sagot sa inyo doon sa abuloy, sa nagreklamo? Kung nagdududa kayo na yung abuloy ay napupunta sa akin, huwag na kayong mag-abuloy. Kung gusto niyo tumulong, idiretso nyo na. Doon sa gusto niyo tulungan, tahimik sila eh.
Yun nga yung gusto namin eh, idiretso na eh. Hindi kami surprised doon sa sinabi ng kuya nyo.
Brooks, huwag silang manghingi. Yun lang yun eh. Hindi naman pala kailangan ng pera. Huwag silang manghingi, huwag silang mangatok, huwag silang umiyak sa pulpito. Ano yun?
Oo. Yun nga Yan yung sinasabi ni Dark Matter.
Huwag silang manghingi.
Ano ba utos ng Diyos? Give me your money. Sabi. Give it to Bob. Si Bob yung pastor niya. Kalokohan lang yun.
Dadaanin nila sa padrama-drama, paiyak-iyak, awa-awa, tapos yung mga nagsisimpatya naman, eto ka, parang oo nga, tulungan natin yung ano, taga-akay natin, yung taga-kita, si Brad Eli, tutulungan natin. So nagkakaroon ka na ano, may nade-develop na damdamin sa iyo na makibahagi ka doon sa manggagawa, sa ano mo, sa leader mo. Bakit pagka malapit ang SPBB, yung worship i-combine sa prayer meeting para magkaroon ng abuluyan, di ba? Ba't kailangan i-combine? E di combine nyo, pero walang abuluyan sana. Ba't prayer meeting tsaka worship yun? Yung worship ang tinitindigan nila para ma-maintain yung abuluyan. And since naman na yung worship at saka yung pasalamat is same day, but di i-combine nyo na lang yon para isang abuluyan lang. Hindi ba pwede yung ganon? Yun yung mga ano eh.
Pwede.
Yun yung mga makikita mo na, oo nga no, ba't ba hindi ginagawa? Pag inatras sa prayer meeting, may abuluyan yung prayer meeting.
Opo.
Eh pagka magkasabay na araw naman, ba't hindi na lang pag-isahin yung abuloy ng worship at saka ng pasalamat? So diyan pala makikita mo na kung gaano talaga katakaw sa pera to si ano, itong mga namumuno diyan.
Oo.
Ang hinahanap ng tao sa inyo, hindi yung i-hold back nila yung abuloy nila. Alam mo, generous sa mga tao eh. Ang mga tao magbibigay yan. So long na yung binibigay nila, eh, napupunta dun sa what it was intended for. Pero kung napupunta sa iba, behind their backs, eh, hindi basta, ay, hindi na kami magbibigay. Hindi ganoon. Gusto pa rin magbigay ng mga yan. Ang habol nila is accountability.
Yung sinagot ni Katie, hindi siya actually sagot. Ano yun eh? Ano bang tawag natin? Just dismissing the question. Instead of answering the question, he judged those people na nagtatanong about saan napupunta yung pera. Eh dapat siya, sinasabing siya yung pumalit sa sugo, dapat handa siyang sumagot sa mga taong humihingi ng katwiran. Actually, kahit hindi pa magtanong dapat yung tao kung saan napupunta yung pera, ano ba yung maglabas ka ng ulat?
Kung talaga ang intention mo ay i-clear yung doubt ng mga tao para hindi sila magduda kung saan napupunta yung pera, eh dapat nakahanda yung financial report mo. May ulat ka. Kaya hindi sagot yan. Instead, ang ginawa na lang niya, dinidismiss na lang niya yung mga tao nagtatanong at hinahatulan na indirectly na nagdududa ka. So kung ikaw man yung miyembro at sasabihin sa mukha mo na kung ano, duda kayo, eh idiretso nyo na lang. Sinagot ba yung tanong? Hindi sinagot yung tanong. Alibay lang yan.
Oo, na-imagine ko meron akong religion at milyones ang pumapasok sa abuloyan. I would do everything to clear my name. Di ba? At hindi ako bibili ng properties na ekta-ektarya dahil katitisuran yun. Kung matuwid akong leader, katitisuran yun. I would, ibabandera ko sa inyo, ito lang bahay ko. 100 square meters lang. Up and down. That's it. Ganun lang. Bayan ng Diyos tayo eh.
Nagpa-target sila ng pabahay para sa mga kapatid. Pa-target. Kinausap lahat ng ano, yung tawag nito, copy. Kapians. Nagbigayan, nagkaroon sila ng target na ano ata, kung 5,000 or depende sa lugar. Nakabuo sila ng 56 million pesos. Tapos nawala na yun, naglaho na lang yung pabahay na yun. Naging ano na lang, kumbaga nakalimutan na lang along the way. Nasaan yung 56 million? Yun yung example ng ano na binabago nila. Hindi, wala na nga ulat, kinakalimutan pa yung ano, yung pinatarget niya. Marami silang pinatarget na ganyan. Katulad ng ano, relay station. Tulong-tulong lahat ng distrito, relay station. Wala namang relay station. Nasaan ngayon yung pera pinagtulong-tulungan? Yan, diyan kayo maging critical sa mga ganyan para to po sa mga bagong kapatid sa loob. Na oo nga no, bakit nagsasalita yung mga matatandang kapatid? Bakit umalis yung mga matatandang manggagawa? Katulad ni Dark Knight, di ba? Katulad ni Broccoli.
Kailangan maging transparent ka. Ano bang mahirap doon? Kasi hindi mo ang isang miyembro, hindi niya maiintindihan yan, maguguluhan siya. Magtataka siya, bakit yung lokal, barong-barong, nangungupahan sa palengke? Doon sa mga pwesto sa palengke, nandun yung lokal. Saan ka nakakita ng ganun? Ang sagot ng mga manggagawa, ang sagot ng pangangasiwa, eh, hindi daw tumatahan ang Diyos sa mga templong ginawa ng kamay. Eh kung ganyan naman yung argumento nyo, eh bakit nyo pinagawa yung MCGI Chapel? Bakit ginastusan nyo yan? Bakit yan kaya nyong gastusan? Bakit yung mga lokal hindi nyo kayang gastusan? Naiinitan, walang electric fan. O hindi ba nakakahiya yung ganyan? Anong klaseng iglesia kayo kapag ganyan kayo? Sasambahin nyo yung Diyos tapos ganyan yung mga lokal nyo. O, tapos sasabihin nyo, eh kung nagdududa ka, eh idiretso mo na. Eh ano pang ididiretso nila? Eh inubos nyo na. Nagbenta na ng mga lupa. Ano pang ididiretso nilang itutulong sa iba? O, nilaklak nyo na.
Pambihira, oh.
Sinabi ni KDR na idiretso nyo na lang kung kanino nyo gustong ibigay. Yung gano'n. Di totoo yun. Naikwento ko na dito yun. Ginawa na namin dito sa Bicol yun. Ginawa namin ng bahay yung kapatid na walang bahay. Kubo lang naman yung ginawa namin bahay. Hindi nila ni-recognize. Ang sabi nila, parang yung sinabi dati ni Lon na presentado alsado ang dating.
Oo.
Saan ka lalagay sa mga yan?
Oo nga, no?
Di ba? Saan ka lalagay sa mga taong yan? Idiretso nyo na doon sa ano. Diniretso namin. Oh, pag nung nagawa yung bahay na ginawa namin, pinagtulong-tulungan, hindi ni-recognize kasi daw hindi idinaan sa iglesia. Eh saan lalagay niyan? Kaya sabi ko nga, yung ginagawa nila KDR na yan, kahit ni Best nung araw, more on ano lang yan, entertaining lang yan. Para hindi iba yung sinasabi sa nangyayari. Sasabihan nyo kami ng ano, ng presentado alsado dahil ginawa namin. Eh sa inyo din naman ang galing na idiretso na. Eh, saan lalagay ngayon yung mga kapatid? Diba? Ang tawag doon, ginagaslight nyo na kami. Para ang gusto nyo talaga na idaan sa inyo na mga abuloy. Yun lang muna, bro.
Oo nga, no? Pag nagsarili ka ng mabuting gawa, hindi alam ng ano, magalit sila. Ano po ba yan, Brad? MCJ po ba yan? Opo, ako lang po. Ano ko dito, free store mag-isa. Papayag ba sila? <laughs> Hindi. Ang bira, Brad. Ba't nagsasarili ka dyan? May kapatiran tayo. Good point, Brad, Don. Diba?